Kami sa aming pagkakilala na patuloy mo kami basbasan, Panginoon, at ganoon din ang pagkain na ito, Ama, magbigay ng kaluwalhatian sa aming katawang lupa. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samot dalangin. Amen.
Amen, amen mga kapatid. Andito na naman tayo sa ating Travel369. Ito si King Prince Uli, maghahatid na isang masarap na content sa ating YouTube channel na Travel369. Mga kapatid, nandito ako ngayon sa Abaniko Restaurant, Cafe and Events. Ito po ay matatagpuan sa Silang, Cavite. At andito po tayo ngayon. Ito po yung pinaka isa sa mga top of the line nilang mga pagkain. No? Ito ang pinakbit ng Abaniko. Ito naman ang kanilang pork sisig. At of course, ang star of the show, ang ating bulalo ng Abaniko. Yan. Nandito yan si Sir. Si Sir, dating pari ito, magpapari. Saka si Madam, ang kanyang misis. At si Madam na Ilongga girl, no? So, nag-enjoy po sila dito. Alam nyo ba kung ano ibig sabihin ng Abaniko? Ito po ang Abaniko. Yan. So, isa pong dahon na ginagawang pwedeng gawing pang bubong sa inyong tahanan. So, ikot muna ako, no? Kung anong meron dito sa Abaniko. Tingnan mo, ito dito para siyang bahay kubo na may proteksyon para sa lamok. Okay. So, dito tayo. Yan ang mga Abaniko. Nipa hut. Hindi po siya nipa hut. Abaniko hut. So, marami po mga kaibigan ang mga Abaniko hut, no? Dito sa Abaniko Restaurant sa may Silang, Cavite. Malaki po mga kapatid. Siguro mga isa, dalawang ektarya po ang laki nito. Ganun po. So marami po siyang mga parang bahay kubo pero Abaniko po ang ginagamit. Okay. So ito tayo para masilayan natin. So ito po ang format. Meron po siyang proteksyon. No? Meron siyang net para hindi makapasok ng mga lamok. Ayan sila madam, oh. Yan. Ma'am, pwedeng makuha ang mukha nyo sa aking vlog? Travel369. Taga saan po kayo, ma'am?
Manila po.
Okay, taga Manila sila. O, kaway-kaway naman, ma'am. Travel369 po, no? Ako po si King Prince sa Travel369. So, sa channel ko po, yung masarap na pagkain, murang daing, at kung ano na pa. Mag-subscribe kay ma'am, Travel369, isang word. At ang profile pic po ay prutas. Okay? Salamat! Okay, ito yung mga iba pa. Ayun, tingnan mo naman, para kang nasa Mountain Province. So, ito po ang Abaniko Restaurant. So, ano pa hinihintay nyo? Punta na kayo dito at kumain na sa Abaniko Restaurant sa Silang, Cavite. Yan po. Hindi ko na pupuntahan yung entrance. Basta malapit lang po siya sa highway ng Silang, Cavite. Yan. So, balikan natin sila, madam, no? Habang sila ay kumakain.
Sir, anong masasabi niyo sa bulalo ng ano, sir? Kahit hindi niyo pa natikman, anong masasabi niyo, sir?
Masarap po, masarap, malasa.
<laughs> Oh, lagi dito si sir eh.
Mas malambot yung kanilang baka.
Wow. Meron pang ano no, bone marrow.
I love that.
Bone marrow.
Si madam, anong paborito mong pagkain dyan, madam?
Pinakbet na pinakbet, malasa.
Wow, talagang halatang madalas si madam. At saka <laughs> sisig sa mga kaibigan nating manginginom. Mahilig sa MP at Alfonso. Dito na kayo. Ito naman pinakbit. Madam, anong paborito mo, madam, diyan? Si madam, oh.
Bulalo.
Ah, bulalo si madam.
Bulalo.
Okay, so makikain lang ako sa kanila, mga kaibigan. At kinausap ko na po ang may-ari na libre kami, walang bayad. Pero subject for approval pa po. So, kain na muna tayo, okay?
Okay.
So, tandaan ang lugar. Abaniko Restaurant sa may Silang, Cavite. Yan ang Abaniko. Oh. Pasal kayo, mga kapatid. At matikman ang kanilang masarap na bulalo at kung ano-ano pa. So, ito yung mga ano nila, oh, menu.
Ayan ang pangapat ko.
Yan, may manok, may baka, may baboy, may laman dagat, pampagana, gulay, pampainit, merinda, salad, pansit, pasta, sisling.
Oo. Kaya, head executive assistant ni Yusek Mendiola. Ganda naman.
Yan.
Ayan o, galing sila
Yun silang mga yung package, yung pangmaramihan.
Bangkok.
So, meron silang beer at kung ano-ano pa. Ayan.
Wow, ang ganda.
Okay, so ito si King Prince magpapasalamat.
Jackie naman ito.
Laging manood sa aking YouTube channel, Travel369. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.
Kain na.